Hindi pinayagan ni Pangulong Bongbong Marcos na taasan ang multa sa illegal parking sa Metro Manila. Sa isang video post, sinabi ho ng Pangulo na partikular niyang hindi pinayagan ang Joint Traffic Circular Number one ng Metro Manila Council kung saan itataas sa apat na libong piso ang multa sa illegal parking mula ho sa kasalukuyang isang libong piso. Dahil dito mananatili ang illegal parking penalty sa isang libong piso. Ayon po sa Pangulo, bagamat naintindihan po niya ang dahilan sa likod po ng panukala, prioridad umano niya ang pagsusulong ng disiplina sa halip na multa. Eh di ba para madisiplina mo tao, kailangan parusahan mo?
Carrot and stick. Di ba yan?
Kaya nga eh.
Ganyan. Dapat.
Mariosep naman, oh, ipinaliwanag pa ni Marcos na sa pamamagitan po ng pagtuon sa individual na responsibilidad, mas magiging pangmatagalan ng solusyon sa hamon ng matinding traffic. Mas mainam niyang matuto ang mga Pilipino na sumunod sa batas trapiko dahil sila ay disiplinado at dahil o hindi dahil sa takot sila sa mataas na multa.